Kasama po natin si Miss Lara ng Team Lando. Kanina ay nanalo na sila ng 100,000 pesos. Pero ang target nila ngayon ay makapag-uwi ng total cash prize of 200,000. At tatanggap din ng 20,000 ng charity. Ano yung napili po?
Feed Hungry Minds.
Feed Hungry Minds. Ayan po. Meron po kayong 20,000 from our winning team.
FHM, yes.
Now si Seb nasa waiting area. Kaya eto na ang ating fast money for this evening. Give me 20 seconds on the clock, please. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kabagal kumilos? Go.
5.
Musical instrument na pwedeng i-display sa bahay.
Piano.
Kung accident-prone ka, hindi mo papasukin ang trabahong ito.
Construction worker.
Ginagawa ng tao kapag sobrang ginaw.
Nagyeyelo.
Ngayong 2024, ilang libro nang nabasa mo?
Dalawa.
Miss Lara, ito na po. Tingnan natin ang nakuha ninyo. On a scale of 1 to 10, gaano ka kabagal kumilos? Ang sabi nyo ay 5. Mala-mala. Medyo mabagal, medyo mabilis. Ang sabi ng ating survey ay, yes, very nice. Musical instrument na pwedeng i-display sa bahay, piano. Siyempre.
Yes!
Sabi ng survey, meron.
Yes! Sir!
Kung accident-prone ka, hindi mo papasukin ang trabahong ito, construction worker.
Yes!
Survey says, yeah, nice one.
Top answer!
Ginagawa ng tao kapag sobrang ginaw, ang sabi mo'y magyelo. <laughs> Baka iba lang yung narinig siguro.
<laughs> Oo nga eh. Yeah. Yun lang. Actually, nawala lang ako doon.
So nandyan po, nagyayelo. Wala, wala, wala. Ngayong 2024, ilang libro nang nabasa niyo? Sabi niyo, dalawa. Very good.
Yeah. Top answer, please!
Sabi ng survey ay, nice one, Miss Lara, 96. Almost half.
Thank you. Yeah, it's not bad.
Grabe. Not bad at all.
Thank you.
Miss Lara, let's welcome back Seb. Hello, Seb. Okay, Seb, si Miss Lara ay nakakuha ng 96. Ibig sabihin, you need 104 more points to get the jackpot. Alam kong kayang-kaya mo to. Sa puntong ito, makikita na ng viewers ang sagot ni Miss Lara. Give me 25 seconds on the clock. Good luck. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kabagal kumilos? Go.
8.
Musical instrument na pwede ring i-display sa bahay.
Piano. Gitara.
Kung accident-prone ka, hindi mo papasukin ang trabahong ito.
Construction. Boxing.
Ginagawa ng tao kapag sobrang ginaw.
Nagkukumot.
Ngayon, 2024, ilang libro na ang nabasa mo?
4.
Let's go, Seb. We need 104 points. On a scale of 1 to 10, gaano ka kabagal kumilos? Sabi mo, 8. Ang sabi ng survey dyan ay, yes. Ang top answer ay 5. Nasagot ni Miss Lara.
Oh, wow.
Musical instrument na pwedeng i-display sa bahay, sabi mo'y gitara. Ang sabi ng survey,
Top answer, top answer.
top answer! 38 to go. Kung accident-prone ka, hindi mo papasukin ang trabaho to, sabi mo'y boxing. Ang sabi ng survey, oh, wala.
Top answer.
Ang top answer dito ay driver.
Ah, driver.
38 points yun. Ginagawa ng tao kapag sobrang ginaw, sabi mo'y nagkukumot. Ang sabi ng survey, yun!
Top answer.
Konti na lang.
Ang top answer, nagja-jacket.
Isa na lang.
13 to go. Ngayong 2024, ilang libro na ang nabasa mo? Ang sabi mo ay 4. Ang sabi ng ating survey ay... Oh!
7 na lang.
Wow! Ang top answer dito ay isa. Isa lang. Ang number 2, wala. Yun yung top answer 1 and 2. But anyway, congratulations, Seb. You still won. Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos. Let's welcome back Team Paul, Kuya Dick, Tita Eva, Migs, and Sir Ronnie.
Ay, tara na.
Maraming salamat. Thank you. Imagine, ganun kagaling, di ba? Konti na lang. Now, guys, okay. Ang mga batang riles, malapit na malapit na. Kuya Dick, kailan po ba ito?
Yes. Please lang po, abangan nyo. Malapit na malapit na malapit na.
Nako, sobrang excited.
Ang mga batang Riles.
Anyway, maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at panalo dito sa Family Feud.